Gusto mo ba mag-send ng load sa Pilipinas sa loob ng ilang segundo gamit ang STC Bank? Sa video na to, ipapakita ko ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan para sa Globe at Smart. Kaya manood hanggang matapos at siguradong matututo ka sa hassle-free method. Una, buksan ang iyong STC Bank application. Siguruhin updated ang application at may stable ka na internet connection. Then dito sa homepage, hanapin at pindutin ang market. Then scroll down at pindutin ang International Recharge. Then i-enter mo rito yung number ng Pilipinas ng pagpapasahan mo. Always double check the number bago i-confirm para walang error o iwas ligaw. Then pag okay na, tap confirm. Dito may dalawang klaseng load na pwede natin ipasa. Yung load na pantawag o yung tinatawag nating call credits at yung internet packages, okay? So ngayon, gagawa tayo ng actual na pag-transfer o pag-send ng load sa Pilipinas, okay? Yung load na pantawag. Ang gagawin natin, dahil load na pantawag na itatransfer natin, pipindutin natin yung call credits. Then dito guys, papakita sa inyo for selection yung mga load with corresponding amount in peso at saka mayroon din corresponding amount in real. So piliin mo guys kung magkano yung isisend mo na load papunta sa Pilipinas. Sa ating demo transaction ngayon ay magpapadala ako o magsisend ako ng load sa Pilipinas sa halaga ng 100 pesos. Okay, katumbas niyan is 10 real and 50 halala. Itap lang natin guys yung 10 real and 50 halala. Then review natin yung ating order and then pagkatapos pag walang problema, tap confirm na lang. Then padadalhan tayo guys ng OTP for phone number verification. Okay, pag na-receive natin, itap lang natin guys yung OTP at i-enter natin dito. So ayan guys, successful na yung pagsisend natin ng load sa Pilipinas gamit ang STC Bank. Nakatulong sa iyo ang tutorial na to, i-like ang video at i-share sa mga kapamilya o kaibigan OFW. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa more tips gaya nito. May tanong ka pa? Comment lang sa baba at sasagutin ko personally.